Mga talata sa Bibliya hinggil sa salapi at kayamanan, ikatlong bahagi.
Mga kapatid, dapat ay pantay-pantay ang tingin o saloobin natin. Huwag higit na ituring at asikasuhin ang mayayaman, at sabihin naman sa mahirap at hamak, tumayo ka o umupo ka na lang sa ibaba. Payo ni Apostol Santiago, kapatid ng Panginoong Hesus, sa Kapitulo 2, sa talata 1 hanggang 9.
Dapat magpaganda ang mga Kristiyanong babae, sa maayos na pananamit, kahinhinan at katinoan. Hindi sa pagmamalaki sa ginto, perlas o mga mamahaling damit, kundi sa pagkamakadiyos at sa mabubuting gawa. Habilin ni Apostol San Pablo kay Timoteo at sa mga Kristiyano, sa Kabanata 2, talatang 9 hanggang 11.
Sa nagsasabi, ngayon o bukas kami magnenegosyo. Hindi ninyo alam ang magiging buhay bukas. Sa halip dapat sabihin, kung kalooban ng Diyos, mabubuhay kami, at gagawin ito, o iyon. Ang pagmamalaki sa sarili ay masama sa isang Kristiyano. Habilin ni Santiago o Jaime, sa Kapitulo 4, 13 hanggang 16.
Tama bang magbayad ng buwis kay Cesar o sa Roma? Tanong ng mga tao sa Panginoong Hesus. Kaya sa barya sinabi niya, sa Emperador Cesar o sa pamahalaan ang larawan na nasa salapi. Kaya, ibayad niyo sa pamahalaan ang nararapat, ayon sa batas. At ibigay din ang nararapat, sa Diyos Ama na siyang tagapagbigay buhay natin. Ulat sa Mateo Kapitulo 22, talatang 17 hanggang 21.
Magbigay sa may kailangan ang may labis. Huwag kumuha o mangolekta ng higit sa dapat. Huwag mangikil sa kapwa, bagkus maging masaya sa biyayang sweldo. Sagot ng Panginoong Hesus sa mga tao, ulat sa Lucas Kapitulo 3 versikulo 11 hanggang 14.
Huwag mo nawa po ako gawing maralita o mayaman. Pagkain at pangangailangang sapat lamang po. Sa pagsagana, baka makaila ko na kayo. Ni huwag din maghirap at magnakaw at malapastangan ang dakilang pangalan ng aking Diyos. Mula sa Kawikaan o Proverbio ni Haring Solomon sa 30, sa 8 at 9.
Mamuhay nang di iniibig ang pera. Magsaya at makontento sa mga natanggap na pagpapala. Pangako ng ating Diyos Ama, hinding-hindi kita iiwan, ni pababayaan. Payo ito ni Apostol Pablo sa sulat sa mga Kristiyanong kapwa niya Hebreo sa 13 talata 5, na hango kay Propeta Moises sa Deuteronomio Kapitulo 31 versikulo 6 at 8.
Huwag na bumili o gumamit sa material ng labis o sobra-sobra. Ang mga bagay sa mundo o sanlibutan ay lumilipas. Gumawa ng tama at maglingkod sa Diyos ng walang abala at masyadong alalahanin. Payo sa mga Kristiyano sa Korinto ni Apostol Pablo, sa 7, talata 30 hanggang 35.
Sagot ng Panginoong Hesus sa panunukso ng dyablo, habang isang buwan siyang walang kain sa disyerto. Ang tao ay nabubuhay di lamang sa tinapay o pagkain, kundi sa bawat salita ng paggabay at paglalaan sa buhay, mula sa Panginoong Jehova, na ating tagapagbigay buhay. Ito ay halaw sa isinulat ni Propeta Moises sa Deuteronomio Kapitulo 8, talata 3, at iniulat nina Mateo at Lucas sa Kapitulo 4, verso 4.
Dinala ni Satanas na dyablo ang Panginoong Hesus sa mataas na lugar, at ipinakita ang lahat ng kaharian at kayamanan ng mundo. Sabi ni Satanas, "Ibibigay ko lahat ng ito, ang kapangyarihan at kaluwalhatian ng mga tao, dahil sa akin na ang lahat, kung sasamba ka sa akin." Isa sa tatlong pagsubok sa Panginoong Kristo Jesus na ulat sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 8 hanggang 11 at Lucas Kapitulo 4, 5 hanggang 8.
Ayon kay San Juan, ang nasa ng laman at mata at sobra-sobrang pagyayabang, ay mula sa mundo o sanlibutang di makadiyos at hindi sa Ama sa langit. Lilipas at mawawala ang mga iyon. Ngunit ang paggawa ng kalooban ng Diyos bilang Kristiyano ay mananatili magpakailanman. Unang liham ni Apostol San Juan sa Kabanata 2, verso 15 hanggang 17.
Mag-ingat sa bawat uri ng kasakiman. Ang saganang mayaman ngunit di naman matuwid, ay di maibibigay ng mga pag-aaring imbak niya ang buhay na walang hanggan, dahil di siya mayaman sa paningin ng Diyos. Sambit ng Panginoong Hesu Kristo, sa Lucas Kapitulo 12 versikulo 15 hanggang 34 at sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 19 hanggang 24.
Sinasabi mo, mayaman ako at nakapag-ipon, wala na akong kailangan pa. Payo ko sa iyo, kumuha ka ng gintong dinalisay, puting damit, at pamahid mata, upang makakita ka at maging totoong mayaman, sa espiritual. Babala ng Panginoong Kristo Jesus sa pahayag o Apokalipsis Kabanata 3, sa 14 hanggang 19.
Parangalan mo si Jehovah o Yahweh ng pinakamainam na unang mga bunga ng ani, at mapupuno ng husto ang mga pagpapala sa iyo. Payo ni Haring Solomon sa Kawikaan Kapitulo 3 versikulo 9 hanggang 10, at hango sa ipinahayag ni Prinsipe Moises sa Bilang 31 berso 50 at sa Exodo 23 berso 19.
Ang tumutulong sa may kailangan ay nagpapautang kay Jehovah o Yahweh. Ang nagbibigay sa kapos ay hindi kakapusin. Babayaran siya ng siksik, liglig at umaapaw. Ayon kina Haring Solomon o Suleiman sa mga kawikaan, gayon din ayon kay Moises sa Deuteronomio Kapitulo 15 versikulo 7 hanggang 8, maging sa Lucas at kay Santiago.
Makipagkaibigan at maglingkod sa Diyos, gamit ang yaman ng mundo ukol sa kabutihan at katapatan. Tatanggap at gagantimpalaan ng tunay na kayamanan, na walang hanggang tahanan at buhay sa paraiso. Ayon sa Panginoong Hesus, sa kinasihang sulat ng doktor at apostol na si Lucas, sa 16:8 hanggang 15.
Sa pagdating ng hari, sasabihin niya, "Halikayo mga pinagpala ng Ama. Manahin ninyo ang kaharian ng bagong mundo." Mga magaganap sa paraiso ayon sa Hari ng mga hari, ang Panginoong Hesus, ulat ni Mateo sa 25, 31 hanggang 46.
Maligaya ang nakatagpo sa karunungan at kaunawaan tungkol sa kaharian. Mas mabuti ito kesa sa pilak o ginto o korales ng kasalukuyang mundo. Nasa mga kamay niya ang mahabang buhay, ngayon at sa hinaharap, at lalong higit ang tunay na kayamanan, kaluwalhatian at kapayapaan. Ayon kay Haring Solomon o Soliman sa Kawikaan, Proverbio, at sambit din ng Panginoong Hesus sa ulat ni Apostol San Mateo.
May hinihintay tayo na bagong langit at bagong lupa ayon sa pangako ng Diyos, kung saan maghahari ang katwiran, kasaganaan, kaligayahan at lubos na kapayapaan. Ayon sa mga nakita sa pangitain at isinulat ng halos lahat ng mga propeta sa kasulatan gaya nina Isaias, Pedro, at Juan sa Aklat Apokalipsis o Pahayag, ang panghuling aklat ng banal na kasulatan.